Okay. Good morning. Shout out sa inyong lahat. Ayan na. Ang init. Mainit oh. Grabe ang init. Mga kabakers. Ayan. Oo. Mainit ang panahon. Grabe, nasa thirty-five forty degree yata yung init ito. Kahit umulan, mainit pa rin. Mga kabakers, yung cellphone ko umiinit eh. Yo! Tambay-tambay muna si kabakers ngayon. Ano? Grabe, ang init. Whew. Yan, shout out sa inyong lahat. Kamusta? Kamusta na kayong lahat dyan? Shout out sa inyo. Oh. Grabe ang init. Tumatagos sa laman. Sa balat pala ang init. Oh,